Isang mapagpalang araw sa ating lahat mga kaibigan. Pagkatapos ng mga pasabog ni Zaldy Co na direktang nag-ugnay kay Romualdez at mismo sa Pangulong Marcos ay lalong lumakas ang mga ugong-ugong ng mga kudeta at destabilisasyon laban sa pamahalaan. Kaya ang pamunuan ng sandatahang lakas ay nagsalita na at nagbigay ng babala kasabay ng malaking rally na gaganapin ngayong Nobyembre sixteen to eighteen sa pangunguna ng Iglesia Ni Cristo at United People's Initiative. Pagiging propesyonal at respeto sa civilian authority ang ipapairal ng Philippine Army at Navy. Kalakip nito ang pag-apela sa mga organizer ng nasabing grupo na maging responsable sa kaligtasan ng kanilang mga kasamahan na dadalo sa magiging pagtipon nito. Hiniling din ng pamunuan ng sandatahang lakas na tiyakin ang mapayapang pagpapahayag ng kanilang freedom of speech and expression. Ayon nga kay Philippine Army Chief Lieutenant Antonio Nafarette na dapat yakapin at tanggapin ang espiritu ng bayanihan at hindi ang pagkakabahabahagi para sa national unity. Na ganun din ang naging pahayag ng pamunuan ng Navy na tapat aniya ang kanilang hanay at buong sandatahang lakas sa tungkuling maglingkod kasabay ng paghimok nitong protektahan ang national stability kasi maraming impormasyon ang mga lumalabas na maaaring makaapekto sa kaligtasan ng publiko. Kaya ayon kay Brawner, na sinisiyasat na anya nila ang mga pangalan ng mga taga-gobyerno at mga retiradong opisyal ng armed forces na umano'y kumikilos para sa destabilisasyon ng pamahalaan. Hindi dapat baliwalain ang mga intel na magkakaroon ng infiltration na magpasabog ng bomba, kaya magkakaroon ng deployment ang mga militar katuwang ng mahigit labing-anim na libo ng mga pulis na nasa full alert status na para magbigay ng seguridad sa magiging tatlong araw na kilos protesta. Kaya nagbigay ng babala si Brawner sa mga nananawagan sa mga aktibong sundalo upang sumama sa rally para magkudeta. Anya ni Brawner ay huwag nang umasa ang mga ito dahil ang A F P ay hindi gagawa ng mga bagay na labag sa konstitusyon.
Ipaiiral aniya ng buong sandatahang lakas at hindi lalabag sa rule of law kaya walang mangyayaring kudeta at military junta dahil magiging kawawa lang anya ang bansa. Narito po ang pahayag ni Brawner.
Sir, the last time na may expected na major na protest, I recall several retired generals reached out to you uh, and you met them.
Bea?
Has the same thing happened recently?
Uh, no, no. So wala na pong uh, nag-reach out ng mga retired uh, generals. Uh, so, uh,
How do you, what do you make, sir, of yung continued noise, agitation ba ang tawag doon, na of these retired officers calling for whatever here and there?
oo. Well, uh, yun nga, they, well, sabi nga ni S N D kanina, these are just uh, all noise. Uh, pero sa atin po, ay uh, we will still be of assistance to the Philippine National Police. Tuloy-tuloy po yung pag-assist natin sa kanila when it comes to maintaining the peace and order, especially during, during uh, activities like this, yung, uh, yung rallies. So for this uh, November sixteen, seventeen, and eighteen, ang uh, A F P po ay nakahanda na sumuporta sa ating uh, Philippine National Police so that uh, mapanatili natin yung kapayapaan and the peace and order.
Any other further questions to our Chief of Staff na hindi pa na-address kanina during the interview with the S N D?
Uh, Sir, tama no yung supposed list of um, government officials and retired retired officials uh, allegedly involved in um, uh, destabilization, sorry, destabilization efforts, it's being validated by the A F P?
Yes, yes. Uh, so, uh, katulad nga po ng uh, nabanggit ni uh, uh, Usec Claire is that uh, the A F P, is particularly the, uh, the uh, intelligence community, is uh, looking into this because uh, we take this seriously. No? Kasi nga po, pag uh, may mga ganyan na sinasabing uh, destabiliza-, uh, destabilization plots, ay uh, syempre, ay kailangan na uh, tignan po natin na maigi ito.
So far, sir, have we found something that really needs attention?
Uh, sa ngayon ay hindi pa po nagre-report sa akin ang uh, intelligence community, uh, but uh, they are already uh, doing their investigation, uh, especially dun po sa mga active members ng uh, Armed Forces of the Philippines. At dun po sa listahan kasi may isa na nakalagay doon. So yun po yung talagang uh, tinitignan natin because we want to make sure na walang active member ng Armed Forces who will be involved in any of these uh, non-constitutional uh, activities.
Sir, alam mo, hindi na nauli, hindi na natigil tong issue na to sa destabilization plot. Is it alarming po on your part? Ano bang implikasyon to sa A F P, sir?
Well, sa ngayon, uh, of course, uh, kailangan Uh, magmatsyag tayo, uh, bantayan po natin itong mga reports na ito. But uh, sa tingin naman po namin is that uh, these are all political, no? Uh, kaya't uh, kami naman sa Armed Forces of the Philippines, we are really focused on our mandate, which is to uh, defend our archipelago, protect our sovereignty and our sovereign rights. Kaya tuloy-tuloy po yung uh, operations ng ating mga members ng Armed Forces of the Philippines. Marami tayong mga problema. Internal security operations, uh, yung uh, humanitarian assistance and disaster response, pag may mga bagyo, may mga earthquakes, may mga kalamidad, nandyan po ang ating armed forces. And of course, yung territorial defense. We have to really uh, attend to those.
Pero alarming.
So ito mong mga nangyayari dito sa ating bansa, uh, nakasupport lang po kami sa Philippine National Police.
Pero alarming na ba siya, sir?
Hindi naman po, uh, hindi naman. Uh, uh, as far as we are concerned, yung mga rallies na ito, these are peaceful rallies. Sana nga po maging really peaceful dahil yun po ang pangako ng mga organizers na maging peaceful yung mga rally. Pero nananawagan kami sa kanila to, to, to secure, to police their ranks, to make sure na hindi po sila masingitan. Dahil may mga nagre-report po sa atin, uh, pati na rin sa Philippine National Police na baka maaring masingitan sila at may uh, you know, may mga infiltrators at baka may magpasabog ng uh, granada. Nakakatakot po 'yun, ano? Yung uh, yung mga peace-loving uh, na mga kababayan natin ay baka masaktan sila sa mga ganito. So we are asking the organizers to really, really uh, make sure na safe, peaceful yung uh, yung kanilang mga rally. Pero nandyan po kami. Uh, we will be uh, we will assure them that we will be assisting them. No? Uh, kaya nga po sabi namin sa kasama namin ng Philippine National Police, kung meron pong mga emergencies ay uh, handa po kaming tumulong sa kanila.
Pero ano ang status mo ngayon ng A F P? Naka-red alert na rin po ba tayo?
Hindi po hindi po tayo naka-red alert ngayon as of now.
Sir, I'm sure nakakausap niyo naman senior, junior officers, enlisted personnel. How are they taking all this noise na kuno destabilization plots, agit parang seemingly agitating the armed forces?
I'm very happy to report that uh, yung pong uh, ating mga miyembro ng Armed Forces of the Philippines are very professional. Kaya kahit na po may mga ganitong nangyayari sa ating lipunan, uh, we are aware of what is happening, but uh, of course, we remain professional. So disiplinado po yung ating mga sundalo. Kaya Itong uh, mga nananawagan po na sumama yung mga sundalo sa mga rallies o kaya sa mga panawagan nila na ng, ng uh, kudeta, uh, wag, no, wag na po kayong umasa na ang Armed Forces of the Philippines ay gagawa ng unconstitutional uh, activities, or we will not resort to unconstitutional means uh, to uh, bring up uh, bring about change. Uh, we will stick to uh, the rule of law at uh, hindi po tayo lalabag dito. Hindi tayo magkukudeta, hindi tayo mag-military junta. Dahil ang kawawa po ay ang ating bansa pag ginawa po namin ito.
Sir, sorry, clarify ko lang po, nabanggit ninyo kanina, may mga intel po kayo na may nagbabalak na humalo doon sa mga grupo magrarally.
Reports lang, hindi intel.
May mga reports, oh, may mga
May mga reports.
Reports.
reports. Kaya uh, uh, kasama natin yung Philippine National Police dito na nag-iimbestiga. And then, yun nga po, no, magpapa, magdi-deploy yung ating uh, Philippine National Police, pati na rin po ang Armed Forces of the Philippines to ensure the safety of those who will go, who will join the rallies.